Paano nga ba ako nakarating dito sa Ireland? Paano nga ba nag-shift si Goryo TV mula sa pagiging isang technician ng vegetable company, seed company, napunta sa agriculture pa rin pero <laughs> medyo iba yung ibang sanga, no? Hi guys. Magandang araw po sa ating lahat. Have a blessed Sunday to all. Ngayon po ay Linggo, no? Alas 6 na ng hapon dito sa atin pero makikita nyo, tirik na tirik pa rin ang araw. Nandito tayo ngayon sa town ng Killeshandra, county ng Cavan. Tayo po ngayon ay maglalakad-lakad since day off naman natin. Mamamasyal-pasyal tayo dun sa ano, sa lake. Okay. Masyadong tao dito guys kasi yung mga tao nasa pub na or sa mga bar. Yan. This is what we do. Napaka-peaceful. Napakaganda ng town na to. Kaso lang, dying na siya. Lakad-lakad tayo ngayon dito sa <clears throat> ating town kung saan tayo nag-i-stay for a while or for the meantime since hindi pa po tapos yung ating bahay na malapit sa farm na pinagtatrabahuan. Eh, ini-explore lang natin yung lugar. Yung mga tao dito guys, lalong-lalo na kapag nagda-drive ng sasakyan na sila, bumabati sila talaga sa'yo pag nakikita ka. <clears throat> Yung pagbati nila hindi through busina. Gumaganon lang sila, gumaganon. Gumaganon sila pag nagmamaneho sila, gumaganon. Yan. Yun yung mga ginagawa ng mga tao dito. Pagka kilalang kilala lang nila yung tao, saka pa daw sila gagamit ng busina. Okay. So, ang tahimik na. Wala nang tao dito. Wala nang tao dito sa lugar na to. Yung iba natutulog na, malapit nang mag alas 7 ng gabi. Kanina sana yung plano ko, kaninang umaga, kaso lang tinamad ako. Tinamad ako mamasyal kaninang umaga. Kasi gusto kong bumawi sa pagpahinga at sa pagtulog. Mga baka. Ang gandang tingnan ng mga baka.
Sarap maglakad-lakad dito. Sarap ng hangin. Tsaka napakaberde ng kanilang mga dahon ng punong kahoy dito. Kasi nga spring na. Malapit na tayo dun sa may lake. Doon ang ganda ng simoy ng hangin. Napaka maaliwalas. Preskong presko. Di ko lang alam kung may mga tao pa doon kasi ano kasi, alas 6 na kasi. Siguro kaninang umaga marami pa yung tao doon. Ay, meron pa pala. May mga nangingisda. May mga nagkakayak. Killeshandra Town Lake. Ayan. Milltown. Ay, napakaganda ng tubig. Paano nga ba ako nakarating dito sa Ireland? Paano nga ba nag-shift si Goryo TV mula sa pagiging isang technician ng vegetable company, seed company, napunta sa agriculture pa rin pero <laughs> medyo ibang sanga, no? Kasi tayo ay napunta sa pagbababoy, ano po, before, no, sa paggawa ko ng video, tayo po ay nagtatrabaho sa isang vegetable seed company, no? Nagpo-promote tayo ng semilya ng mga seeds, gano'n. So, 5 years ako doon, no? So, sa tagal-tagal kong nagtrabaho doon, na-enjoy ko lahat ng mga karanasan ko doon sa pagiging vegetable technician ko, sa pagiging sales representative ko doon, na-enjoy ko po lahat, ang biyahe, ang mga <coughs> privilege na binigay ng company sa atin, ano, yung travel, yung sahod, yung mga allowance, na-enjoy po natin yon. At marami po tayong napuntahang lugar dahil po sa company yon. Nagpapasalamat tayo dyan. So, ayun na nga, na-inspired tayo sa mga kasama, mga friends natin, mga kaklase natin na nasa abroad na, na <clears throat> Mag-apply din ng babuyan, no? Kasi dito po sa <clears throat> abroad, ang isang tinitingnan po talaga nila is yung work experience mo bago ka nila i-qualify or bago ka nila tanggapin. So dapat meron kang at least 2 to 3 years na work experience, no, dyan sa Pilipinas. So, yun po yung ginawa ko. Hindi po siya direktang mula sa vegetable seed industry, nakapasok ako dito sa pagbababoy dito sa Ireland. So, hindi po ganoon yon. So, nagugol muna ako ng 2 years. So, way back 2023 ng January, nagpasa po ako ng resignation sa aking dating kumpanya. At nagpasa din po ako ng application sa isang kumpanya ng babuyan doon sa amin, sa Bukidnon. Hindi ko na lang papangalanan, ano po, basta sa Bukidnon yun. So, ang nangyari, natanggap ako doon sa babuyan na yon at tinanggap din yung resignation ko sa dati kong kumpanya. So, pagka February, umalis ako sa aking dating kumpanya at nag-start po ako sa aking bagong kumpanya sa pagbababoy. Hirap para sa akin pero natuto ako dahil <clears throat> iba kasi yung nature ng trabaho. Adjust talaga yung katawan ko doon, no? So, yun yung nangyari kasi yung kaharap ko hindi na mga tao, hindi na mga farmers. Yung kaharap ko doon sa farm is mga baboy na, no? So, nagtrabaho ako mula sa gestating o yung tinatawag na breeding department hanggang sa napunta sa farrowing department hanggang napunta naman sa nursery department, no? So, yun yung ginawa ko doon. Then, after po, pagkatapos po ng 2 years, nagtry akong mag-apply dito sa isang agency natin sa Pilipinas. Nagtanong ako sa aking kakilala, sa brad ko, no? Nagtanong ako. Shout out nga pala kay Tol Martin Akyat at kay Tol Paul Velasquez. At <clears throat> sinagot niyo yung mga inquiries ko sa inyo before, no? Kayo yung naging tulay sa pagpunta ko dito. So, yun yung nangyari. Tinanong ko sila kung saan ba sila nag-apply, ganito, ganyan, ganyan. Tapos tinuruan nila ako. So, walang pagdadalawang isip, sumubok din ako. So, luckily, everything goes smooth na. So, nabigyan tayo ng chance na ma-interview ng agency. Pangalawang interview yung together with the employer na. And then, yun, natanggap tayo. So, everything goes smoothly. <clears throat> Sabi ng iba na pag God's will na talaga, Bibigay yan ni Lord. Well, hindi na siya mag ano, pag oras mo na, oras mo na talagang makalipad. The time is right, I, the Lord, will make it happen. Okay, so yun yung nangyari. Tuloy-tuloy na, tuloy-tuloy na, tuloy-tuloy, tuloy-tuloy. So yun yung nangyari hanggang sa hindi ko namalayan, nandito na pala ako sa Ireland, no? So baka ito na yung ano mo, baka ito na yung sign na mag-apply ka dito sa Ireland. Kasi <clears throat> huwag mong isipin huli na ang lahat. Hindi pa huli, huli ang lahat. Nung dati, alam nyo ba nung dati, yung inisip ko talaga is baka huli na ang lahat kasi mula sa pagiging technician ko sa vegetable, gugugol pa ako ng ilang years doon sa pagkuha ng experience ko sa farm. And then baka pag-apply ko is ma-overage na ako. So hindi pala. Okay pa pala. Yung kasama ko malapit na siya mag-40. I think he's 38 years old na nang nakapunta dito. Importante lang, you are able, malakas yung pangangatawan mo at saka mabuti kang manggagawa. Yun yung importante dito. Talaga ng mga Irish employer yung pagiging ano mo, hardworking mo. So bago nga po pala tayo magpaalam, nais ko pong i-shout out ang aking mga utol sa Philippine Association of Aggies Incorporated na sina Alexis Udtuhan, si Archie Dimuliran, si Kurt Russell Sario, at Jake Banyado na nasa England at nasa Ireland din sila. No? I hope na may natutunan kayo, na may nakuha kayong mga insight na di ka pa huli sa lahat. Ano, pwede ka pang mag-apply papunta dito sa Ireland, pwede ka pang kumuha ng work experience. Tiyaga-tiyaga lang, tiyaga-tiyaga lang, no? Magsumikap ka lang, walang imposible, basta nangarap ka. Lang nagtatapos ang ating video na to. Naway may natutunan kayo <laughs> kahit konti man lang sa shinare kong experience. Marami pa tayong mga susunod na video. Channel na to ay hindi po pangkatatawanan, kundi gusto ko pong i-share or ibahagi sa inyo yung mga magagandang tanawin na nakikita ko dito sa bansang Ireland. <clears throat> Mga magagandang tanawin, mga sistema na na-observe ko. Gusto ko yung ibahagi sa inyo para magkaroon din kayo ng idea. Ano ba ang pakiramdam or ano bang feeling pag nandito ka na sa Ireland? So, yun lamang po. So, if you like this video, please like and wag nyo na rin kalimutang mag-subscribe at i-hit yung notification bell natin para maging updated kayo sa mga upcoming videos natin. Ano po? So, maraming salamat po. Take care and God bless.